Eh di ba, Attorney Mel, meron na tayong annulment at saka Declaration of Nullity of marriage. Iba po iyon. Sapagkat po ang annulment at Declaration of Nullity, sa umpisa't umpisa ng kasal ay meron ng kadahilanan para ipaputol ang kasal. Yung annulment, eh valid up to the time it's terminated. Shotgun marriage. O nung umpisa't umpisa pa lang, eh, impotent na pala yung asawa mo. Sobrang lasenggo na. Pero yung nullity is invalid from the beginning. Pinsan mo yung napakasalan mo. Wala kayong marriage license. 15 years old, napakasalan mo. Mistake in identity, yung pala, yung kakambal niya ang napakasalan ninyo. Ang nagkakasal sa inyo, walang kapangyarihang magkasal. Yung pala, peking pare. Pero ang common ground po sa kanila, yung ground na pagpuputol ng kasal ay dapat na handoon na nung kinakasal pa lang kayo. Ang diborsyo po eh, ang kadahilanan ng pagpuputol ng kasal ay hindi kinakailangan na handoon na habang kayo ay kinakasal. Pwedeng lumitaw lang pagkatapos nyong ikasal.
Sa annulment, kailangan before or doon sa kasal ba mismo, existing na siya.
Yes. Doon-doon mismo habang sinasabi ng pare, gusto mo bang maging asawa yung kaharap mo?
Oo.
Doon pa lang, nahandoon na ang depekto.
Doon pa lang lasinggero na siya.
Correct.
Doon pa lang nananakit na siya.
Correct.
Kung ganun yung issue, kayang putulin ng annulment.
Yes.
Pero paano kapag katapos nung kasal?
Ayan ang problema. At ganun halos lahat ang mga nangyayari.
Oo.
Imperfect ang tao, nagkakamali tayo. Ito ang binibigyan natin ang remedyo sa isang malaking pagkakamali. They have to face that reality. They have to face that fact. They have to face that question.